Super yummy with maanghang siya. Ayan. Pinakbet, pinakbet kayo dyan para sa mga taong pinagpalit sa malapit. Coach ni, Coach ni Joy yon. Pinakbet para sa taong may mga kabit. <laughs> Check lang. Cooking time. Ayan, cooking time. Happy Sunday, everyone. Ayan, luto tayo ng pinakbet today. Dinner natin ay pinakbet. With, magpiprito ako ng baboy. Ayan, napakuluan ko na siya. Watch out! Ayan guys, gawa tayo ng pinakbet. Ito, kaya to ganito na kasi nagpakulo ako ng baboy na pang piprituhin. Di ko dito ko ginamit. So, para mas malasa yung ating pinakbet. Ayan, ito ay luya, sibuyas, bawang, kamatis. Ayan. And then, baboy. Tayo natin maluto yung baboy bago natin ilalagay yung gulay. Ayan. Ito kasi magbibigay lasa yan mamaya sa pinakbet natin. Kaya ito na yung pinaglutuan ko. Ba? Baboy na piprituhin ko guys. Doon ko siya pinakuluan. Kaya yun. Nagkulay yung aking kawali. Ayan. Dagdag lasa din yan. Ayan. Dahil hindi makakain yung anak ko ng pakbet, nagpakulo ako sa kanya ng baboy. Lagang baboy naman. Lalagyan ko ng gulay mamaya. Kita niyo siya. Nagmantika na, ibig sabihin luto na yung baboy. So, lagyan na natin siya ng bagoong. Sige ba, isang kutsara lang. Kasi, ano, um, manatok. Ma madata naman na masyadong madami bagoong. Ay, para madami tayo, kunti pa. Madami tayong gulay pala eh. Nakita ko dyan. Yan. Ay. And then, lagay mo na yung ano, gulay.
Yung kalabasa muna.
Oo.
Kasi matagal maluto.
Kalabasa muna. After five minutes, tapos ng kalabasa. Ayan. Okay. Mahinang apoy lang, guys. Okay.
Yan, takpan natin.
Matigas-tigas rin ito eh.
Oo, matigas-tigas pa ito. Lagyan natin ng konting tubig kasi dry. Super dry. Ang dami pala. Pag, pag sobrang dami, huwag mo na ubusin.
Malinis naman yan. Huwag na ubusin. Huwag na. Kasi may talong pa eh.
Dagdagan pa. Dagdagan pa ng konti. Yung talong kaya, okay na. Yung talong kaya kailangan ubusin yung talong kasi masisira yung talong.
O, kaunti lang naman ho ito.
Lagyan natin ng konting tubig.
Madali ito lumambot eh pag wala sa tubig. Ah, pag wala sa tubig.
Ay, walang laman pala to.
Pag nabiyak na.
Walang laman, be. Hmm.
Yung bubuhos ka tapos walang laman.
Mm. Sarap to. Ang laman, lagyan natin ng konting tubig.
Kuha tayong water.
Tapos takpan natin.
Let me water.
Hmm. Yung ano ko malambot na yata. Inilaga.
Ate, ate na ano.
Mineral yan ha. Sige, sige pa.
Oo, tama na.
O, tama na, tama na.
Nasobrahan naman ho.
Masobrahan naman yan. Bagay, madami naman yung gulay. Yan.
Hindi naman ho yan. At saka yung gulay magtutubig ba yan?
Mm-mm.
Kasi hinugasan, ano.
Ako gusto ko naman, ayoko naman ng dry na pakbit.
Hindi yung sabaw.
Maganda rin may sabaw-sabaw ng konti. Yan guys, antayin natin maluto. Mintang durog. Ano? Sige, luto na siya. At saka ano, seasoning.
Ito.
Sili, nalimutan. Ayan, may tubig na siya.
Dali lang naman ho yan.
Luto na to.
Dali lang naman ho maluto sili.
Okay na to.
Ay, sinubukasan siya. Ano yan?
Mm-mm.
Kalahati na. Masyadong marami.
Okay na. Okay na, luto na. Ready to eat na.
Sarap. Nakaka nakakatakam.
Tikman natin. See that?
May hugot pa yun.
Pakbit para sa taong mga kabit.
Para sa taong pinagpalit sa malapit.
Hindi, pwede din yan.
<laughs> Iba pala yun.
Pakbit para sa taong pinagpalit.
Sa malapit.
Yan. Ay, sarap! Mm, see that? Maanghang-anghang siya.
Kasi yung bagoong.
Maanghang kasi yung bagoong guys na nilagay ko. Yung bagoong na nabibili sa supermarket. Kulay pula. Ang tawag ba dun sa bagoong na yun?
Bagoong.
Hindi, may pangalan yan eh. Barrio Fiesta. Kaya yun.
Kaya yan guys. Ayan, okay na. Pinatay ko na. Pakbet! Masarap to. Masarap.
<laughs> Yung reaction talaga ni Ate Sira.
Mm.
Masarap.
Pak. Ayan na. It's done na cooking. Alam ko mapapadami na naman ang kain ni Joy nito. <laughs> Sarap. Ako hindi ako mahilig sa kalabasa. Makita mo yan. Pag kumakain ako, pinipili ko kalabasa, di ko kinakain. I don't know.
Masarap kaya yan. Manamis-namis parang kamote.
Mm-mm. Pero hindi ko siya bet. Ayan.
Ginagawa nga yung ano eh. Tawag nun? Lumpia.
Mm, masarap yun. Hindi, ginagawa din siyang ano, kalabasa yung parang sa mga bata. Parang mash, mash kalabasa. Pagpalinaw ng mata. Sarap ng bagoong na nilagay natin. Mm. Upo, ayan, malapit nang maluto. Baboy na may upo. Let's, let's eat na. Sarap ng sabaw. Pwede, pwede nyo lagyan ng kahit anong gulay ito. Ayan, go, go, go. Nice. Mm, nilagang baboy with upo. At saka tanglad, sibuyas, bawang, paminta. Yummy. That's it.